Ba't naman kailangan sabihin mo pa kay Margot yan? At saka, eh, masama kung mahal siya ni Chino. Nangyayari naman talaga yun.
Hindi kasi nga, feeling namin may something yung dalawa. Ngayon, yun na yung confirmation na meron nga.
Oh.
Kaso pag ginawa ko yun, malalaglag naman si girl, kawawa naman siya, eh kahit papano mabait naman yun sa akin.
Hmm.
Kaya lang, yun din talaga yung point namin ni Margot eh, na mailaglag siya, hindi ba? At ngayon na alam na namin yung totoo, hmm,
Oo. Oo, pero hindi niyo mailalaglag yan si Eloisa. Malamang si Chino, mahulog pa yun.
may point ka dyan, pero damay talaga si girl kahit anong mangyari.
Oo, pero, saka isa pa. Ba't kailangan mo pang idaan kung kani-kanino? Ba't di mo pa idiretso kay Mama Hilaria? Diba? Ikaw pa, bida.
Oo nga no.
Hmm.
Ba't nga ba kailangan ko pa sabihin kay Margot eh, pwede naman ako dumiretso mismo sa Reyna.
Hmm. Tama.
Ang bongga mo mag-isip, mahal.
Siyempre, mahal. Pag kailangan, ikaw man laging bida sa akin.
Hmm. Dahil dyan may gift ka sa akin mamaya.
Yeah.
Babaeng thirty-six, twenty-four, thirty-six.
Hmm. Bago yan, ah. Kasing sarap kaya nitong pansit niyan, mahal.
Hindi ko alam.
<laughs> Kung ibilis ako na kumain.
<laughs>
Tara na sa kwarto, halika na.
Bilisan mo kayang kumain.
Hmm, ito, ubusin ko na ito, sarap eh. Ito mo?
Hmm? Ah, mahal, diet ako.
Hmm.
Nakita mo naman to, di ba?
Hmm? Oo nga.
<laughs> Doon na sa You know, sa kwarto.
Ikaw lang. So kahit kailan, hindi ka nakukuha sa tingin, ano?
Oh, Sonia!
Ay, ma'am.
Liling.
Po, Ma.
Kayo na muna ang bahala magluto dyan at may binabantayan si Rosing sa ospital, ha? At uh, kumuha kayo ng mga pagkain special in celebration dahil gumaling na si Bobby, ha?
Opo, madam. Kami na bahala.
Okay. Wala, sige. E, akyat na yan sa taas yung mga gamit. Sige na. Bobby, mm, magbihis ka na at maligo, ha? At behave ka kung hindi kita papayagan makita si Eloisa, ha?
Mm, yes, Mama.
Behave, ha? Okay.
Mama! Masaya ako nakauwi na si Bobby. Mag, ano ba, hindi ka busy. Pwede ba akong... Oh!
Gigi, Gigi, ang germs!
Kasi...
Mm. Oh, ah, uh, Margot, hindi mo pa sinasabi sa akin ang mga nangyari kagabi. Hindi mo pa sa akin na-update.
Ah, Ma. Ma, sorry po kasi wala pong signal dun sa farm kaya hindi po ako nakatawag agad.
Hmm, sige, update mo ako sa opisina. Sumunod ka, ha?
Okay po.
Mama, ako din mag-update ako sa'yo.
Oh, mamaya, mamaya, Gigi.